May mga kondisyon sa ating kalusugan na napakahirap masolusyonan. Panghabang buhay na kondisyon pa nga sa kaso ng iba. Ilan sa mga ito ang tinatawag na autism. Ito po ay kondisyon sa isip mula sa pagkabata na hindi pa rin mahanapan ng gamot o lunas ng modernong medisina. Pero dahil sa mga bagong tuklas sa siyensya, alam nyo bang may mga higanting hakbang na pausad para mabigyan ng pag-asa ng normal na buhay ang isang batang may autism? Dahil sa stem cell, level up sa siyensya. Kapag usapang fit and fab, hindi pwedeng mawala sa listahan ang pangalan ng mag-asawang Troy Montero at Aubrey Miles.
That was our third set of our second routine of the day.
Si Troy, hot daddy sa edad na fifty-three. Si Aubrey, sexy mama kahit forty-four years old na. Certified couple goals at fitspiration ang dalawa ng bawat hubby at wifey. Kahit parehong nasa showbiz, open book ang personal na buhay ng mag-asawang Troy at Aubrey. Mula sa pagkakaroon ni Aubrey ng anak sa pagkadalaga, pati ang anak na nasa autism spectrum, hindi niya inilihim sa publiko. Sa katunayan, isinama pa niya sa kanilang vlog ang kanilang anak na si Rocket. Aubrey Miles, Troy Montero, and wow, this is for you and Rocket!
Hi.
Sa aking interview noong May twenty twenty-three, unang ikinuwento ni Aubrey at Troy ang kanilang mga naging saloobin sa pagkakaroon ng special child.
Huh? The sun, yes.
Ang autism ay isang uri ng developmental condition na konektado sa utak. Naaapektuhan nito kung paano nakikisalamuha at nakikipag-communicate ang isang tao. Kadalasang lumalabas ang mga sintomas nito sa murang edad pa lang at magpasahanggang ngayon ay wala pa ring natutuklasang permanenteng gamot sa kondisyong ito. Pero may mga therapy at treatment na pwedeng gawin para sa mga taong may autism para ma-improve ang kanilang kondisyon. At isa na sa napatunayan na epektibo para sa pagtulong sa autism ang paggamit ng stem cell therapy. Isa ang E W Villa Medica dito sa Pilipinas na nagsasagawa ng dekalibre at lehitimong stem cell therapy.
Ayon sa regenerative medicine expert na si Doctor Jose Paulo Santos, ang stem cell ang pinakamaliit na selula ng ating katawan. Small but terrible ngang maituturing ang stem cell dahil kahit ito ang pinakamaliit na cell sa ating katawan, may kakayahan naman itong mag-regenerate. Kaya kasi nitong mapalitan ng mga bulok, sira o kaya'y depektibong selula sa katawan na madalas na pinanggagalingan ng sakit. Maging ang dating Santo Papa na si Pope Benedict the sixteenth, suportado rin ng mahimalang benepisyong naidudulot ng stem cell therapy.
Ang tanging kanyang purpose or layunin kung bakit siya meron sa katawan ay for repair or taga-ayos o taga-gawa, no? Ang trabaho po niya sa loob ng katawan ng tao, halimbawa kung ikaw ay merong sugat, kaya ka gumagaling, it's because of the stem cells.
Bukod kina Aubrey at Troy, may ilan pang mga personalidad ang sumubok na nito, gaya nina John Estrada, Christina Gonzalez Romualdez at maging ang inyong lingkod ay sumailalim na rin ng ilang beses sa stem cell therapy. Pero nung una, hindi ba Troy and Aubrey, medyo uh, ninenervyos pa kayo about doing stem cell kay Rocket, remember?
Yes, we remember.
Nababasa ninyo, nare-research ninyo, but parang, parang hindi pa kasi well-informed ang mga Pilipino about stem cell for autism.
Yes, I think that, that's true. Uh, feeling ko before, it just seems so unreachable. It seems so mm. European. It seems, di ba, so, parang uh, out of this world kind of thing.
Feeling ko lang before kasi ang stem cell pang, pang ano lang, pang, pang adults. Tapos sabi ko, parang, sabi ko, pwede ba pang bata yun? Hindi ba masyadong malakas yun?
Oo.
Feeling ko, kala ko gano'n. Yung pala, it's all different. Medyo deep for me yung stem cell.
Mm-mm.
Kaya medyo, medyo takot kami nun.
Parehong aminado sina Aubrey at Troy na malaki ang naitulong sa kondisyon ng kanilang anak na si Rocket simula nang sumailalim siya sa stem cell therapy.
In the case of Rocket, so paano gumana yung stem cell? It's not really the replacement ng damaged cells sa utak ng isang um, may autism. Walang damage yung kanilang brain. Walang kailangan palitan. Okay? What we did is, kaya tayo nag-stem cell is because of the growth factors na ibinibigay ng stem cells sa brain. Based on our studies, nasa ninety percent, no? Sa sampu na magpapa-stem cell na seven years old below, may siyam na magkakaroon ng remarkable improvements.
So kung isa-summarize lang natin yung naging journey ni Rocket From zero to the first and to the second, ano yung mga improvements at every stage?
I, I would say the first was the most noticeable, syempre, because, you know, when we came in, she's, one, nonverbal, uh, no eye contact. I would say after the first stem cell, even in the first month, we saw eye contact. She started speaking. The type of activities that she was doing were, I guess, um, not as, I guess, on the spectrum. So she was starting to do role playing and playing with figures and things. And
Kasi, well, yeah, we're doing the same routine eh.
Oo.
hmm.
Parang, yung nga, therapy, ganyan. So everyday, yung routine niya talaga. Tapos biglang, parang slowly in a week, after, parang two months and a half yun after ng first stem cell namin therapy.
Yes.
Yes.
Sabi ko, oh, parang may changes, parang, oh, medyo late siya nagising. Tapos, ano, yung mga lining up na, okay lang kahit iwan niya. Tapos, pag tinatawag ko siya, parang, uh, Rocket, kasi dati talagang, ngayon, nung first na yon, parang medyo gumaganon-ganon na siya, tingin-tingin. Tapos naririnig na yung name niya, parang meron na siyang parang jerk pag, oh, Rocket, kasi dati wala.
Dahil sa mga magandang pagbabago na naidulot sa kondisyon ni Rocket, napagpasyahan ng mag-asawa na ipagpatuloy ang stem cell therapy ni Rocket. Ngayon, nasa ikatlong session na ang kanilang anak.
Second therapy niya ng stem cell therapy, parang, ayun, mahilig na siya, kumakanta na. Ang dami ng, parang, I know, you know, phones or televisions, you know, you're limited. Pero sa kanya, parang, she's learning. She's learning to sing.
Really?
Nursery rhymes.
At nasa tono.
Nasa tono pa.
Oo, meron, meron.
Kailangan i- Tapos gumaganon pa siya. Ha? Gumaganon ka.
Wow, Mariah Carey.
<laughs> Yeah, gumaganon pa.
Meaning, the development really spikes pagkatapos ng stem cell.
Yeah.
Yes, yes, yes.
So, th- this is really noticeable.
Super noticeable. I mean, like a one eighty degree turnaround.
Right.
Um, and we were overwhelmed. We were lost for words. Everything was coming. Every week there was something new. Parang something as, as a, as a typical four-year-old turning five-year-old, you know, you, you'd see the, the milestones. Now we can actually see them happening.
So, ano ang paliwanag naman sa inyo ng
Namin na, oh, baka eh, tayong tatlo talaga, di ba? Sabi ko, okay na ako doon, tanggap ko na na tayong tatlo forever. Mm-hmm. Kahit di siya makapag-asawa.
Tulad ni Aubrey at Troy na lodi sa health and wellness, fitspiration din ang basketball player na si Leo Canuday.
Short stab on the money there.
Nagsimula ang kanyang karera nung nasa kolehiyo pa lang. Dahil sa galing sa hard court, naglaro siya bilang point guard sa koponan ng Adamson Falcons noong two thousand four. Pagtuntong naman ng two thousand nine, naging ganap na professional basketball player si Leo nang mapasali sa P B L o Philippine Basketball League. Pero pagtuntong ng taong twenty ten, sa kasamaang palad, na-injure si Leo habang nagpa-practice ng laro. So Leo, bata ka pa lang talaga. Ano na, basketball na.
Yes po.
Ang isang athlete dapat fit.
Yes.
Hindi ba?
Opo.
So bakit sa palagay mo na bata ka pa lang, thirty plus ka pa lang, eh, uh, tinamaan na kaagad yung knees mo o yung mga tuhod mo?
Una sa lahat siguro, ma'am, is yung wear and tear nga. And uh, nung time na yun, syempre bata ka din, hindi mo pa gaano inaalagaan yung sarili mo.
Mm-mm.
Like, you want to enjoy, di ba? Um, like, you you don't have um, discipline sa pagkain and your lifestyle.
Mm, okay.
Yeah, I think isang factor din yun na mas mabilis naging um, pag ano nang degenerate nung mga ano mo sa katawan.
Oo, ng cartilage mo dito, lalo sa tuhod, ano?
Yes, yes. Yes, sa tuhod.
Marami sa mga atleta talagang yung tuhod ang tinatamaan.
Yes.
In your case, ganun ba ang nangyari? Ano nangyari sa tuhod mo?
Well, um, yung sa akin po, ma'am, uh, na-injured po ako. Uh, when I was in the P B L, um, Sa practice namin actually, I got an M C L injury. I had a bad landing.
Ah, okay.
Oo. Oh, doon nagsimula yung problema ko sa knees. And talagang actually yun yung tumapos sa basketball ko.
Dahil sa natamong injury sa tuhod, kinailangang tumigil ni Leo sa paglalaro ng basketball. Aminado siya na malaking dagok ang naidulot ng kanyang injury sa tuhod, hindi lang sa kanyang karera, kundi pati sa kanyang pamilya. Ano pa yung mga hindi mo magawa na ordinaryo?
Well, kahit paglalakad, ma'am, ano, talagang ramdam mo yung sakit. And then, um, um, kahit yumuko ka, ganyan. And then, lalo na nung nagka-baby na ako, uh, I have a five-year-old na sobrang kulit, takbo ng takbo, hindi ko siya masabayan.
Ay, naku. Eh, ang bata mo pa.
Oo. Yes, exactly po.
Oo. Sa kagustuhang gumaling sa kanyang knee injury at muling makabalik sa paglalaro ng basketball, maraming mga therapy ang sinubukan ni Leo hanggang sa nadiskubre niya ang tungkol sa P R P treatment o Platelet-Rich Plasma Regenerative Treatment. Ang pangunahing kailangan para maisagawa ang Platelet-Rich Plasma Regenerative Treatment ay walang iba kundi ang ating sariling dugo.
So, ang dugo kasi natin, binubuo yan ng uh, liquid at solid parts. No? So, ang kinukuha natin doon is yung platelets. O ang trabaho ng platelets na ito ay nagpapaampat ng ating dugo. Kinukuha natin dito uh, yung kanyang mga growth factors, no, na nakakatulong sa pag-repair ng ating tuhod.
Ang P R P treatment na sinubukan ni Leo, tumagal lamang ng mula trenta minutos hanggang isang oras. Pagkakuha ng dugo sa katawan, nilalagay ito sa centrifuge kung saan ito ang maghihiwalay ng platelets sa ating dugo na siyang itinuturok sa apektadong parte ng katawan na nangangailangan nito. Paano mo na-discover itong uh, P R P?
Actually, through research, kasi I was desperate na, na ma-, makabalik sa basketball kasi basketball talagang sobrang mahal na mahal ko po. Kobe Bryant, uh, I believe nag-undergo siya sa P R P.
Ah.
Yeah, may injury siya na ginamitan ng P R P which is nakatulong. Mm. Yeah, and then dun po ako na sabi ko, oh, I need to try this.
Mm.
Uh, and then I found it in the, uh, with E W Villa Medica na they're doing this P R P.
So pagkatapos nung session mo, kailan mo naramdaman yung pagbabago?
After the session po kasi, syempre, kailangan mo pa rin ituloy yung, um, strengthening program mo. Uh, I think after two weeks, talagang ano na eh, uh, doon ko na naramdaman na umu-okay na yung tuhod ko. Talagang tuma-, ma-, nakakatakbo na ako, uh, paunti-unti, nakakatalo na po ako.
So nagulat ka?
Yes, eh, nagulat po talaga ako.
Oo.
Kay Sir Leo, bata, athletic, no? Sabi nga niya, in just a matter of two weeks, kita niya yung difference ng ano.
Ayon sa mga eksperto, hindi lang sa pagkukumpuni ng mga nasirang muscle at tissue mainam ang P R P treatment dahil pwede rin itong gamitin bilang pampatubo ng buhok at pampawala ng mga kulubot sa muka.
Maganda siyang gamitin for um, uh, alopecia, okay? Alopecia, and also for the skin, proven din naman. Kasi nga, the growth factors is for repair. Actually po, yung mga creams mo, kaya niyang ngang palitan, no? Kaya niyang ngang palitan. Imagine mo, sa dugo lang natin yan kinukuha.
Sa ngayon, balik na sa paglalaro si Leo ng basketball at nakakasabay na siya sa kakulitan ng kanyang anak. Utang daw niya itong pangalawang pagkakataon dahil sa siyensya. So ngayon, naglalaro ka na ulit?
Yes po. Parang government agency po. And then yung mga teams na, na naglalaro doon is uh, under the government. Like I'm uh, under G S I S team. Sobrang thankful po ako sa E W Villa Medica po for um, the P R P. Kasi po, um, nakabalik po ulit ako sa highly competitive uh, basketball po. And of course, um, naging komportable na po ulit yung buhay in, in, in a sense na nakakalaro kami nung anak ko, na pain-free yung tuhod ko, nakakalakad ako uh, without any pain.
Para kina Aubrey, Troy at Leo, malaking tulong ang modernong medisina para sa mga katulad nila minsan nang sumuko at muntikan nang mawala ng pag-asa. Salamat talaga sa wonders ng siyensya. Darating din ang panahon na wala ng sakit sa mundo ang hindi kayang pagalingin ng makabagong imbensyon. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.